Hi guys, ayan. So magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon po ang oras is uh, alas dos po ng umaga. Ayan, madaling araw po. So asan po ba si Kindness? So syempre, nandito naman ako guys sa fishing spot ko po. And then wala pa akong tulog guys. Ay, pero nakatulog naman ako konti kanina sa biyahe. So hindi lang ako nag-vlog dahil nagpahinga po ako. Galing po kasi ako sa trabaho. Nagpahinga ng konti, naligo. And then, bumiyahe na kami para mag-fishing. So, ito guys, uh, hinabol lang po namin yung, kumbaga guys, sinulit lang namin yung uh, summer pa sa Japan. Okay? So, siguro by next week or next month, malamig na po. So, wala na kaming time. Siguro meron din time ng ano, ng pangingisda, pero baka sa ibang fishing spot naman kami. And then, uh, please po sa mga uh, kababayan ko po, please subaybayan niyo po yung aking vlog. So this time guys, yung aking, yung fishing spot po ni Kindness, napaka ano guys, kasi nga uh, mga ano po ito, bali yung iba kasi marami nagtatanong sa akin sa fishing spot. And then ngayon, nakakatuwa kasi marami na kami. <laughs> Yan. <laughs> So mga mga viewers ni Kindness, ayan po, naka, at siguro makakasama ko po ito ngayon sa vlog ko po. Saglit, ayan. So hindi kami sabay-sabay na dumating, sila po yung nauna dito. And then kami naman, mga ano na kami nakarating, mga uh, one A M or twelve thirty, yun po. So ito po yung aking ano guys, uh, sinulit ko lang po ang pangingisda. So meron man tayong huli o wala, okay lang po. Ayan, yan po ang palaging min, ano, in, mini, mini-message ni Kindness sa inyo. Importante is um, yung tanggal yung stress natin, pahinga pagkatapos ng trabaho, okay? So, ayan guys, at silipin natin yung mga, uh, yung mga nauna guys, silipin natin kung ano yung mga huli nila. Alright? Alright guys. So, ayan po, yung isang uh, na, nanood po ng ano ni Kindness, isa sa mga nanood ng videos ni Kindness, ah, di ba? Nakaka-proud, arigatou gozaimasu. And then, and then yung dito muna kami na spot guys. Okay, so dito pa rin kami. O, kumusta na? May huli ka na ba?
Wala.
Wala pa. Kasi kakasimula pa lang, tapos,
Nay matambaka isa ka buok milabay ra.
ayan, hindi niya kinuha yung matambaka guys. Iba yung gusto niya. So, ito po yung update ni Kindness ngayon. So, medyo maano po yung ano guys, dagat ngayon.
Hmm,
Kung sa Bisaya pa, katataob. Yan. Okay.
So, ayan guys, pakita ko po sa inyo, marami pong kasama si Kindness ngayon, no, di ba? Masaya. Hi! Hello! <laughs> Shout out! <laughs> Arig arigato sa viewers! <laughs>
Thank you po sa spa.
At syempre, pwede tignan yung ano, yung huli, yung huli.
Eh,
Tignan natin yung huli nila guys.
panghalo sa gina sa munggos.
Pang, pang ano na, Bisaya po din sila eh. Bisaya din sila guys.
Panghalo sa munggos.
Panghalo sa ano, munggos.
Pati maliliit, kuwang-kuha.
Oh, syempre. Oh, all right. So hindi, at least kahit papaano, hindi zero, di ba?
Hindi, zero.
Hmm.
May pang ano,
Ulam na kaayo.
may panghalo na sa
Ah, anong, anong balak luto nito? Sabaw,
Sabaw tsaka pinirito.
sabaw, tapos prito.
pinirito, paksiw, masarap mo sa paksiw.
Oh, paksiw.
Siyo.
Mm, at saka inihaw, sarap to sa inihaw.
Kini, kinilaw.
No, no?
Kinilaw. Oh.
Ah, kinilaw ko nga.
O, sa, ang, ah, may baon sila guys.
Dire.
Oh. Parang si Kindness din. <laughs> Last week kasi nag, ano, last last week nag-barbecue ako dito eh.
Masyada barbecue.
Uh, kami, kami lang dalawa nun.
Maganda barbecue.
Tapos doon naman sa kabila.
Ito po ito. Ayun pa dito yan.
Sa kuya, oh, meron si kuya.
<laughs> Okay. So mas masaya pag marami, di ba?
<laughs>
<laughs> Lalo pag nandito si Sheila. <laughs>
Ay, oo, yun.
Pati si Arnett.
Shout out, Ate Sheila.
Pati si, ano, si Bansay.
Shout out sa'yo, Ate Sheila.
Oh, shout out daw. I-shout, i-shout out mo si Mars. Mars, sabihin ko, uh, manood yun eh.
Hi, Ate Sheila.
<laughs> Mars, ah.
Shout out. <laughs>
<laughs> Kasama ito ng ano guys, ng, ng pinsan namin sa work. Tapos sila po yung nag ano sa akin na manood daw sa ano ko, <laughs> sa vlog ko.
Tapos dito nagkita.
Yan.
Ang ganda ng spot dito.
Ano, maano pa yung tubig oh. Alright. Mamaya ulit, yung makakuha na tayo ng shark. <laughs> Ay, matambaka. Wala, wala kayo nakitang pusa?
Wala.
Pumupunta dito yun. Baka yung matambaka na huli namin, binibigay namin. Ayan guys, oh.
Dalawa na ito, hata sila.
Matambaka. Okay. Gusto niyo matambaka? Maliit? Gusto lang? Okay niyo? Okay lang?
Oh, dahil ito, ano?
Ito, oh.
Kuha, ano pa nito? Wala.
Ayun guys, kasi lami man siya crunchy crunchy ba?
Para solve yung ano.
Mm.
Hindi mo magkawa na, te.
Hindi naman ka na nito eh. Hindi ba ito eh?
Kuha, on pero hindi na ako target ron.
Okay lang?
Ah.
Iba yung target niya.
Sir, kung target ron pa.
Ako yung target niya. <laughs> Ako yung target niya. <laughs>
Hindi ako target.
Ako na yung ipain niya. <laughs> Malaking shark na yan. <laughs>
Kaya kita-kita.
Alright.
Baka makahuli akong barilis.
Barilis. <laughs> So, ayan guys, uh, same as usual po, ito po yung mga gawain ni Kindness, ang mag-settings po sa uh, pangingisda namin. Ayan, yung upuan. And then, yan po, napakaganda po ng ating pwesto. Alright. Okay. So, may huli na kami guys. And then, ito naman yung aming baon. Okay. So, ito is, yan guys, masarap po ito. <laughs> Itong try naman namin ito ngayon. O, diba? Tapos, ano siya? Mamaya guys, uh, pakita ko sa inyo. Kapag kakain na tayo nito. Then, ito rin. May sauce na din siya. Okay. Tapos, may uh, noodles. Ayan. Pero pang summer po ito guys. Hindi siya mainit. Okay. And then, from Philippines. <laughs> And then, yung ano, onigiri. Okay. Japanese food talaga. And then guys, itong favorite ni Kindness ngayon, ang uh, tinapay po sa Brazil na store. Ayan, sarap po siya guys kasi may toppings po siya na coconut. Yan, parang sa atin din po. At hindi lang isa, may dalawa pa. Ayan. Diba? May coconut din po siya guys. Okay, so ito yung mga baon ni Kindness. Tapos yung tasa natin, and then coffee. Siyempre, hindi na wala yung mainit na tubig. Alright. And then, silipin natin guys yung may huli na tayo. Ilang, ilan ba? Isa? May isa tayong huli? Pang buhay na mano na ba? Try natin guys. Tignan natin. Silipin natin yung huli natin. At ganitong oras, madalang yung isda. Pag ganitong oras guys, mga, ano na ba ngayon? three A M na? Ayan. Asa na ba yung huli natin? Ilipat mo. Ayan. Alright, so may huli tayo guys, boy na mano. So kapag ganitong oras, medyo madalang pa po ang isda guys. Kaya mukhang isang buong araw si Kindness dito. Try natin guys, sa abot na makakaya ko po. Alright. Ayan guys, may huli po tayo. So pangalawang huli. Ayan. Pangalawang huli. At saba pa rin, Caraballas. Alright. Okay, okay. Ayan. At maliksi, maliksi. Parang si Kindness. <laughs> Oh, ayan na. Naghanap naman siya ng ipin. Saan mo ilagay kanina?
Okay. So, medyo malaki din guys, oh. Malaki to ah. No?
Average mo niya lang.
Average. Okay. Walang humpay ang isda natin guys. So, ito yung maswerte tayo dahil nakakalibre tayo ng ulam kapag masipag lang po tayong mamingwit. Okay. Ayan, may huli.
Dali na.
May huli. Ano yan? Matambaka? Matambaka! <laughs> Para sa kapitbahay. <laughs> Asan yung kapitbahay natin? Natulog na? <laughs> Matambaka? <laughs>
Arigato ya.
Para sa kapitbahay.
Kaya.
Eh.
<laughs> May pang crispy.
Arigato ya.
Hindi lang crispy chicken.
Ang ko sa munggo.
<laughs>
Hmm.
Okay.
Pahalo sa munggos.
Panghalo sa munggos. <laughs> Mga nindot kay guys, kaya makauban ni Kindness mga Bisaya gid pong dako no.
Hmm, sayang ba to?
Mga ay mga Bisaya mahilig sa ano, fishing, di ba?
Fishing. <laughs>
<laughs> Tingnan nyo guys, oh, relax relax lang talaga mga beauty ba, oh.
Relax, relax lang.
<laughs>
Relax, relax lang.
Ayun, oh, parang papunta pa yan dito sila, oh.
Hmm.
Oo nga. Ikot yan sila. Tapos marami palang tao.
Okay guys, may apat tayo na matambaka. <laughs> Sa'yo na, eh, set na daw yan.
Wala ka ba?
<laughs> Set na daw yung matambaka. <laughs>
<laughs>
Grabe.
Pero kakuha mo.
Pinag, pinag-isa.
Arigato ya.
Lami po na siya sa ano ba, no? Kana ipaksiw nga ginagmay.
Paksiwon gal. Ay, paksiw. Prito mo.
Pero lami siya sa crispy, kay diretso kaon.
Diretso ka ba?
Ah, makauna gyud uli uli ana iya.
<laughs>
Ano ba?
Sayang man kay yara gyud po nang ibalik.
Kaya nga, nagtiyo mo anak, mukhaon ko ba?
Oh, okay ra oy. Okay. Yan guys. Oh, mapuno maginag matambakan na imong cooler ron ba?
<laughs> Arigato ya.
<laughs>
Eh.
Arigato te.
Managhan na gid ang crispy ani.
<laughs> Makauli gid mi ani unot eh.
<laughs> Dag dapat daghanan gid ang bahaw no.
Daghan oy, naglung naglungag na gay midaan.
<laughs> Dili na bahaw marag bag-ong luto lagi ning kanon. <laughs> Naglungag na daan. <laughs> Bitaw lami kayo no.
<laughs> Gani arigato kay te.
Oo.
Arigato. Arigato ya.
Sayang magyapon kay ara gyapon nang ilabay, balik niya sa dagat.
Kaya nga tuloy.
Mm.
Hmm. Kasi na
Okay guys.
Oo.
Grabe mo siglayo na kay labay na ako matambaka man gyud makuha.
Di ba pag buntag, madalas matambaka ang magaling na?
Oh, kaya nay hawd.
Paggabi, saba.
Saba. Ah. Ada na oras oras.
Oo, nay oras. Na oh, matambaka na oh.
Samantala pala ito mas balor sa mahala.
Oh, <laughs> three hundred ka pinang isa ka ko ano.
No.
Oh, gamay kayo.
Basta pa.
Di ka, ka tayo naman mag, mag ano, magbenta. <laughs> Bakit pa magbenta no? Ilagay na lang sa ref. <laughs> Agoy. Ayan na. Mga mga pagkain. <laughs>
Matambaka eh.
Matambaka na naman yan ba? Yo, pag ganyan ang galaw. <laughs> Wala na eh. Hindi yan sa balap.
Nabisto yun ang spot eh.
Ha?
Nabisto imong spot.
<laughs> Oh, kiroy, mas may ginoon.
Pagka nakatuod.
Pero bibo.
<laughs>
Di mo ni mahurot ang isda ni. <laughs>
Ya pareha ni, nag-abot-abot lang ta diri. Di ba?
Oh, dako dako kay Japan pero di pa nagkita.
Oh.
Kana si Ryuki sige nagkuan sa kuan asa pit na masul.
Guys, mag-init tayo ng tubig. Yan po, para sa kape. Magtimpla-timpla tayo ng kape, guys. Yan. Alright, guys. Waiting lang po tayo sa para pwede na tayo mag-inom ng mainit na kape sa madaling araw sa tabing dagat. <laughs> Okay. So, yan guys. Yung may mga huli kami guys, pero matambaka. Eh, ayaw ng asawa ko ng matambaka. Ayan. Okay, so waiting muna tayo. Siyempre guys, at mag-inom tayo ng kape sa madaling araw. May dala po tayong tasa. At syempre may mga pangalan po ito guys. Walang makakaagaw ng tasa na po na ito. <laughs> Yan. Kulang na lang ng apelyido po guys. Lalagyan ko sa sunod guys ng Kindness. Yan. So ngayon is buong name ko po talaga sa aking tasa. Alright.
Ayan na lang guys, at konti na lang po para makapag-inom na tayo ng mainit na kape. Okay? Habang nandito pa tayo ngayon sa tabing dagat. Okay? Favorite po na spot ni Kindness. Okay guys, ayan na. At mainit na po yung ating tubig. Okay? Habang naghihintay tayo pa ng konti na magliwanag na po dito ngayon sa tabing dagat kung saan nakapwesto palagi si Kindness. Ayan, sinusulit ko lang po talaga guys ang panahon sa Japan na medyo mainit pa. Kapag winter naman, ibang fishing spot naman po tayo. So please abangan niyo po yung aking mga susunod na upload na videos, lalo na po sa aking pamimingwit dahil may iba naman po tayo na fishing spot kapag malamig na po ang panahon sa Japan. Okay? So habang nakarest po naman si Kindness guys at mainit na po yung ating uh, tubig kanina. Yan, kumukulo ko na po at syempre may timpla na tayong kape at may bingka po si Kindness. O, diba? So sa Japan may bingka pa rin guys. So ang nagluto ito guys yung aking sisi Miho. Alright, so o, diba guys? Wow na wow kaayo ang madaling araw ni Kindness. Mabusog-lusog na naman po tayo nito guys. <laughs> Guys, lami kaayo ang sigap nako sa akong kape. Oh. Oh. Kainit gyud, makapaso, makapaso og nya ang bingka, di ba? O di gyud pwede na walay lapangon si Kindness. Mamaya na ako mag-ano guys, mag mamingwit-mingwit. Kanina yung husband ko muna kasi intro pa lang yun. <laughs> Kasi siguro hanggang ano kami, hanggang gabi kami ngayon. Kaya madaling araw kami pumunta kasi parang hanggang gabi kami. Ano, bukas na kami uwi. Yan po. And then this time is may huli po guys, pero mga matambaka naman po sa umaga. Yan. Hmm? No. Ang cute kasi may dahon din ng saging guys. <laughs> Sarap. Mm. Bingka yun. <laughs>
Naa ba mga isda sa balay mga isda?
Bingka to guys, pero may maalat siya na ano, itlog.
Ay, putol na sa taga. Pangit. Ang pandagko ba.
Favorite niya ang pain na pag yan na pain ang gamitin niya. Tinatago sa ilalim.
Gibuhian tapos balik ka sa
Isirin mo tol.
<laughs>
Sayang ba?
Sisirin mo daw.
Ah, pag ginatol siguro pwede, no? Pwede ba?
Lalom kay ni.
Ugaw ni.
Wala na sa ring na gawas pa.
Naman siya salbabida.
Ha?
Naman siya salbabida.
<laughs>
Hindi na mapagod, namin maligo eh.
Paano yung bagkain? Meron na tayo.
Ay, akong paon. Basayan oh.
Hmm. Isda talaga yan pa yan?
Gini ipasok man.
Bakit pumasok sa mga pato?
Padpad ka ng padpad gani ano sa nasa inihong ko ng padpad.
Ano sa?
Amigo.
Ano na? Hindi na matanggal.
Ay, alis mo yan. Pag ano, pag umalis yan, makakapang ko to hanggang sa dulo ho.
<laughs>
No.
Hmm?
Pag umalis siya, makakamove ako doon sa dulo.
Okay.
Ayan guys, inumaga na po si Kindness, o diba? Wala pa itong tulugan guys, mula pag-uwi sa bahay, biyahe, tapos hanggang dito, diba? Maya-maya is tulog po tayo. Then, pakita ko po yung ngayon guys sa inyo, yung magandang view, o diba? Okay. Mm. So guys, so nag-assemble pa ulit ng fishing rod yung aking asawa kasi nga palaging ano, ah, hinihila pailalim yung kanyang pain talaga. Pinag-iinitan ng isda, tapos hanggang doon sa ilalim kaya napuputol. Okay. So, yun po yung update ni Kindness guys sa aking fishing spot ngayon, no? Alright. Alright guys, at need ko po munang magpahinga guys, kaya punta muna ako sa aking sasakyan. At syempre bago ang lahat, kasi nga po hanggang hapon kami dito. So pakita ko lang po guys, ito po yung aking sasakyan pala. Ayan, so sa mga nakapagsubaybay po sa vlog ni Kindness, kapag namimingwit ako, palagi ko pong dala is yung uh, sasakyan po ng husband ko. So ngayon ang sasakyan ko po ang ginamit namin dahil ito po yung gusto ko guys sa aking <laughs> sasakyan. Ayan, ginawa ko na siyang higaan. Ayan, so kasi nakakaano talaga yung mga katawan ko. So although yung sa asawa ko pwede rin naman po, kaya lang ito mas gusto namin kapag mag-fishing dahil nga po ang bilis lang po naming malagay lahat ng mga kagamitan namin sa pang pamimingwit. Ang sa kanya kasi yung mga upuan, kinid pang tupiin. Ito kasi madali lang siyang tupiin. Napakasimple lang po. Ayan guys, papakita ko lang po sa inyo. So yan, ganyan lang siya. O diba? So magpahinga-hinga muna si Kindness guys ha. Okay.
Alright guys, at ako muna ay magpapaalam sa inyong lahat. So abangan niyo po guys yung aking mga susunod na upload na videos. Di ba nakahiga na talaga si Kindness na. <laughs> Ayan, so need ko talaga talaga magpahinga guys kasi nga kahapon galing po tayo sa trabaho. Tapos uh, bumiyahe, nag, nagpahinga lang po saglit kaysa ngayon antok na antok si Kindness. So need ko po mapahinga, okay? So mamaya guys, is ihirit tayo. And then please abangan niyo po yung aking susunod na upload na videos kung ano naman po yung mahuli natin na isda guys. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. At magpahinga muna si Kindness. Please po abangan niyo lang po ang aking mga susunod na ma-upload po sa aking fishing spot po ngayon ulit. Okay? Bye guys! Thank you for watching po!